Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Inaresto na ng mga otoridad sa Jordan ang menor de edad na suspect sa pagpatay sa isang Pinay caregiver doon.
Ang O F W natagpuang patay sa loob ng aparador sa basement ng kanyang pinagtatrabahuhan.
Ang pamilya ng biktima nananawagan sa gobyernong maiuwi agad ang labi ng kanilang kaanak. Yan ang unang balita ni C J Torida ng G M A Regional T V one North Central Luzon.
Wala siyang puso sa ginawa sa ate ko and kung bibitayin siya is parang hindi pa sapat yung isang bitay, limang bitay pa.
Mangiyak-ngiyak si Veronica Santos nang maglabas ng galit kaugnay ng pagpatay sa kanyang kapatid na si Mary Grace Santos sa Jordan. Mahigit walong taon ng caregiver si Mary Grace doon nang mabalitaan ng kanyang pamilya ang pagkawala niya nitong October eleven. Sinubukan pa raw siyang kontakin pero hindi na siya sumasagot.
October twelve, kinabukasan is lumapit siya sa O W A sa Region three. Tapos ma'am, uh, pag-uwi nila, uh, nireport ng nanay ko sa O W A na missing yung ate ko.
Sa parehong araw, ibinalita sa kanilang natagpuang patay si Mary Grace sa aparador sa basement ng kanyang pinagtatrabahuan.
Ang una pong nakarating sa aming remote, uh, report is sinaksak po. Pero uh, pagkagaling po ng nanay ko sa O W A is ang nasa police report daw po is um, ni-rape yung ate ko and um, sinakal po siya hanggang sa mamatay.
Dalawang anak ang kanyang naulila.
Walang kapatawaran ang ginawa niya sa mama ko. Hindi niya man lang naisip na andam, um, meron siyang mga mga anak na binubuhay.
Yung masakit ma'am kasi um, lumayo siya para sustento niya mga kap-, yung mga pamangkin ko. Panganay po niya is sixteen years old, may ano po, congenital heart disease po. So yun po talaga yung parang naging purpose ng ate ko para mag-abroad, para mapagamot po yung kapat-, yung pamangkin ko.
Ang Kapitolyo, meron po yung mga plano para tulungan sila, not only for this moment of grief, uh, meron pa po yan sa mga bata na sabi ko nga yung dalawang batang nag-aaral pa.
Ibinalita na rin daw sa kanila ng mga kasamahan ni Mary Grace na inaresto na ng mga otoridad sa Jordan ang menor de edad na suspect na anak ng katrabaho ni Mary Grace. Matagal na umano itong may gusto sa biktima.
Ang ano po niya is parang bibitayin daw po.
Pero since nga po minor, mag, ah, maghihintay pa po ng two years. Anak daw po ng hardinero ng boss ng ate ko. Um, puma-, ah, kaya po nandun siya, ma'am, as hindi po kasi pumasok yung tatay niya. So parang siya yung naging substitute.
Nanawagan naman ng tulong sa gobyerno ang ina ni Mary Grace para mapabilis ang proseso ng pag-uwi ng kanyang mga labi sa Pilipinas. Inaasahang maiuuwi ang labi ni Mary Grace sa Sabado, ayon sa O W A. Ito ang unang balita. C J Torida ng One North Central Luzon para sa G M A Integrated News.
May nilinaw ang Department of Agriculture tungkol sa pag-aangkat ng mga pataba o fertilizer na naungkat sa pagdinig ng Senado kaugnay sa panukalang twenty twenty-four budget ng kagawaran.
The D A does not directly import organic fertilizers. Importations are being done by the private sector. Na, na, na sila yung nag, uh, i-import niyan. Yung fertilizer na distribution sa farmers are, especially for rice and corn, are being done through fertilizer discount vouchers.
Tungod yan ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa sa puna ni Senate Committee on Agriculture Chairperson Senadora Cynthia Villar sa sampung bilyong pisong inilaan ng D A para sa imported chemical fertilizer. Dagdag pa ni De Mesa, may ipinamimigay ang D A na fertilizer discount voucher para sa mga magsasaka. Ang mga magsasaka raw ang pumipili ng fertilizer na angkop sa kanilang lupa. Sa ganitong paraan ay napopromote daw ng kagawaran ang balanced fertilization na nakatutulong sa rice farms.
Yay, Showbiz Chika ngayong Friday morning. Excited na ang ilang Sparkle stars to strut their way sa biggest Halloween event of the year, ang Sparkle Spell.
Yes!
Fabulously frightening! Yan po ang theme for this year's ball. Looking forward naman dyan ang first-time attendee na si Miss Universe Philippines twenty twenty-two, Celeste Cortesi. Shinare ni Celeste na makakasama niya sina Max Collins at iba pa nilang friends sa ball. At ang nakasanayan niyang sexy look, lalagyan daw niya ng twist. Fairy naman na may kakaibang atake, ang costume ni Angel Leighton.
Present na, na raw this time si maging sino ka man lead star Barbie Forteza na hindi naka-attend last year dahil sa tapings ng Maria Clara at Ibarra.
Mm.
Kung last year Black Swan at Edward Scissorhands ang peg ni na Ysabel Ortega at Miguel Tanfelix, ngayon daw, this twenty twenty-three, dapat daw abangan ang pasabog nilang outfits. So October twenty-two na ang Sparkle Spell. Abangan niyo yan, mga kapuso!
Oh, mga outfit.
Yes!
Excited na kami.
Nananawagan sa Tau Gamma Phi Fraternity ang pamilya ng criminology student na namatay dahil sa umano'y hazing. Live mula sa Imus, Cavite. May unang balita si Bam Alegre. Bam?
Igan, nakaburol na si Ahldryn Leary Bravante sa kanyang bahay dito sa Imus, Cavite. Kahit na malapit na siyang ihatid sa kanyang uh, huling hantungan, ay hindi pa rin titigil ang kanyang mga kaanak hanggang sa makamit niya ang hustisya.
Napakahirap daw para kay Dalen Blaya na sabihin sa kanilang anim na taong gulang na anak na patay na ang kanyang daddy. Maging siya man daw, hirap tanggapin na wala na si Ahldryn Leary Bravante, nakatuwang niya sa kanilang supling. Si Ahldryn ang graduating criminology student na namatay dahil sa umano'y hazing sa initiation rites ng Tau Gamma Phi Fraternity sa Quezon City noong Lunes.
Hiniyakap ko po siya, tapos sinabi ko sa kanya, wala na si papa mo. Sabi niya, hindi, hindi daw po. Tapos bakit, bakit daw po patay yung papa niya? Tapos, ano, kung anong nangyari, sinong pumatay sa papa niya. Tapos, kung, yung pinaka nakakadurog po ng puso, kung, kung makaka, makukulong daw po ba lahat, magkakaroon daw po ba ng justice. Grabe po sa six years old na bata, sa, siya po nagsabi na makaka, makukuha ba ng papa niya yung justice.
Nananawagan siya sa pamunuan ng Tau Gamma Phi Fraternity na harapin nila ang mga nangyari.
Pero sana, ilantad nila yung mga nakagawa. Kasi, yun nga eh, ano, may, may rules sila. Sagrado nga, dapat gawin nila yung, ilantad nila yung mga kasali ng oras na yun. Alam naman natin na meron silang record kung sino yung, kung sino-sino yung mga andoon. So kung totoong nagkakapatiran sila, so, so di ba kapatiran, sumali si Ahldryn po. Ibig sabihin part na siya kasi sabi nila natapos na. Sana tulungan nila yung kap, yung isa nila sa isang yung parte ng kapatiran nila, yung brother nila na, na makuha din yung hustisya na alam naman natin na hindi talaga po normal yung ginawa sa kanya.
Magdamag na nagbantay sa lamay ang matalik na kaibigan ni Ahldryn na si Mariel. High school pa lang, sanggang dikit na raw sila.
Sa gumawa po nun kay Ahldryn, nakikiusap po kami na pamilya niya. Sana ho makonsensya ho kayo. Si Ahldryn po ay hindi ho yung tao na gagawa ho ng masama sa inyo. Si Ahldryn po ay marunong ho makisama. Napakabait ho ng tao ni Ahldryn. Sana naman ho sumuko na kayo. Makonsensya naman po sana kayo.
Igan, hindi pa nakakapag-usap ang mga kaanak ni Ahldryn kung ano yung kanilang mga susunod na hakbang, pero tiyak na prioridad nila ang makamit ang hustisya. Samantala, ngayong araw ay uuwi naman ang uh, ina ni Ahldryn mula sa bansang Oman. Ito ang unang balita mula rito sa Imus, Cavite. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Day two ng campaign period para sa barangay at Sangguniang Kabataan elections, marami nang binaklas sa mga campaign poster na nasa illegal na lugar nakapaskil. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James!
Van, good morning. Tulong-tulong yung mga taga-Comelec, maging mga tauhan ng iba't ibang departamento ng Quezon City Hall sa pagbabaklas ng mga illegal campaign posters sa anim na distrito dito sa lungsod ngayong umaga. Sa General Lim Street sa Barangay Santa Cruz, may mga campaign posters na inilagay sa pampublikong lugar. May mga nakapaskil din sa poste ng kuryente. Pinagtatanggal yan ng mga tauhan ng Traffic and Transport Management Department bilang bahagi ng Operation Baklas twenty twenty-three. Sa Manga Street sa Barangay Katipunan, maraming posters ang nakapaskil din sa pader ng isang bakanteng lote. Sabi ng caretaker, nagpaalam naman ng ilang tumatakbo na kandidato pero hindi niya inasahan na ganong karami ang campaign posters na ilalagay at hindi rin ganong kalaki. Pinagtulungan itong tanggalin ng mga otoridad. Ang mga nakumpiskang campaign posters isinakay sa truck. Mula naman dito, Ivan, sa gener- dito mismo sa Barangay Katipunan ay dadalhin yung mga nadalang, mga naka, naka, nakumpiska nila ng mga campaign posters sa Quezon City Hall para daw sa safekeeping ayon dun sa head ng T T M D. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Pinalilikas na ng ating embahada sa Beirut ang nasa dalawang libo't pitong daang Pinoy na nasa Southern Lebanon. Ayon kay Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega, may mga pagsabog sa Southern Lebanon dulot ng giyera sa pagitan ng Israel at Hamas Group. Alam na rin daw ng mga Pinoy roon ang gagawin dahil regular ang girian doon. Ilan naman sa mga Pinoy na nasa West Bank gusto nang lumikas, pero hindi para umuwi kundi lumipat lang sa Jordan. Nag-alok na raw ng tulong ang Indonesia, Japan at Amerika para sa repatriation ng ating mga kababayang nadadamay sa giyera. Sabi ng D F A, kaya pa ng ating gobyerno na sila'y iuwi. Pitumpung Pinoy na ang nailikas mula sa Northern Israel. Nakatakda naman dumating mamaya sa bansa ang isa pang batch sa mga Pinoy na galing Israel. Para sa mga O F W na apektado ng gulo sa Lebanon at Israel-Gaza border, maaaring makontak ang help desk ng Lebanon na bukas twenty-four seven. Makakasunduan tungkol sa matagalang supply ng produktong petrolyo at skills training para sa libo-libong manggagawang Pilipino ang ilan po sa mga tinalakay sa pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos sa Saudi Arabia. Inalok din ng Pangulo sa mga negosyante sa Saudi ang Maharlika Investment Fund na nagpahayag naman ng interes. Live mula sa Saudi Arabia, may unang balita si J P Soriano. J P.
Igan, mga kapuso, magandang umaga po sa inyo dyan. Pero mas maaga po dito sa Riyadh, Saudi Arabia, kung saan tayo naroon, naroon ngayon. At uh, pasado alas dos pa lang na madaling araw dito. At ngayong araw nga po ay magiging busy ang schedule ni Pangulong Bongbong Marcos para sa kanyang dadaluhan na first ASEAN G C C Summit. Pero kagabi nga sa pagdalo niya sa isang business forum kaharap ang mga leader o business leaders ng Saudi, eh nagpahayag po ang Saudi Arabia na interesado sila na mag-invest sa Maharlika Investment Fund.
Matapos linawin ni Pangulong Marcos na hindi suspendido ang Maharlika Investment Fund, inalok ito ng Pangulo sa Arab business leaders ng Kingdom of Saudi Arabia. Nakapulong niya ang mga negosyante sa isang roundtable meeting kasama ang Ministry of Investment ng Saudi bago ang magaganap na First ASEAN G C C Summit.
At the forefront of these opportunities is the recently launched Maharlika Investment Fund, the Philippines' first ever sovereign investment fund designed to drive long-term economic development through increased investments in high-impact sectors.
Sinegundahan naman ni Finance Secretary Benjamin Diokno ang paghihikayat sa mga Arab business leader para mamuhunan sa Maharlika Investment Fund. Ayon kay Diokno, dahil maraming Pilipino ang Islam, ay malaki raw ang potensyal ng isang Islamic banking. Sagot ng Ministry of Investment ng Saudi Arabia, interesado raw sila.
We are joined by leaders in the sector from Saudi Arabia who are eager to hear more about the investment opportunities in one of ASEAN's most exciting markets and learn more about the newly launched Maharlika Investment Fund that you have launched under your administration.
Pero habang wala pang katiyakan kung mamumuhunan ba talaga ang mga negosyante sa Saudi Arabia sa Maharlika Investment Fund, ang isa sa pinakamalaking kumpanya ng langis sa buong mundo na Saudi Aramco, nakikipag-usap na raw sa kanilang mga partner sa Pilipinas para sa posibleng pangmatagalang pagsusuplay ng langis at iba pang petroleum products sa bansa. Pag nagkataon, madaragdagan ang malalaking gas stations na nagbebenta ng petroleum products sa Pilipinas na posibleng magkaroon ng epekto sa presyohan ng produktong petrolyo sa merkado.
We are actively in discussion with a number of partners in the Philippines for long-term supply arrangements. And uh, if uh, we're lucky, uh, inshallah, we will have one day an Aramco uh, gas station or Aramco lubricants being sold directly to, uh, to consumers in the Philippines.
Sa larangan ng trabaho, para sa mga Pinoy workers sa Saudi, asahan daw na tataas pa ang demand ng Saudi para sa mga Filipino healthcare workers at iba pang skilled workers. Isa raw sa patunay na seryoso ang Saudi sa pagkuha ng maraming Pilipinong manggagawa ay ang pagpirma ng Pilipinas at Saudi ng isang kasunduan para sa mas malawak na skills training para sa mga Pilipinong manggagawa sa pangunguna ng ilang pribadong kumpanya.
With an estimated value of over one hundred twenty million U S dollars, the agreements that will be signed today are set to benefit more than fifteen thousand Filipinos in training and employment opportunities across a wide range of professions in the construction industry.
Gumugulong na rin daw ang posibilidad ng pag-i-invest ng bilyon-bilyong pisong U S dollars sa Pilipinas sa field of maritime and trade logistics sa mga susunod na taon.
We are confident that more Saudi investors will be investing in the Philippines.
Nakapulong din ni Pangulong Marcos dito sa Riyadh si Prince Muhammad bin Abdulrahman bin Abdulaziz, ang Deputy Governor ng Riyadh. At Igan, sa kaparehong business forum na yan ay ipinagmalaki ni Pangulong Bongbong Marcos na tumaas daw ang ating ah, G D P ng ah, ekonomiya ng Pilipinas sa seven point six percent, kaya maganda raw ang momentum na mag-invest ngayon sa Pilipinas at uh, ilan din sa mga inaasahang tatalakayin ni Pangulong Bongbong Marcos uh, at ang iba pang mga ASEAN leaders dito ay yung iba, iba't ibang regional issues na nakakaapekto sa buong mundo, kagaya nga ng nangyayari ngayon sa Israel at dyan sa Gaza. At yan muna ang latest mula, mula rito sa Riyadh, Saudi Arabia. Balik muna sa iyo, Igan.
Maraming salamat, J P Soriano.
Magpapatuloy ang bakbakan sa N C A A Season ninety-eight Men's Basketball Tournament mamaya. Maghaharap sa first game ang College of Saint Benilde Blazers at ang Emilio Aguinaldo College Generals. Sa second game naman, magtutuos sa hard court ang San Beda Red Lions at San Sebastian Golden Stags. Mapapanood yan live sa G T V at naka-live stream sa social media accounts ng G M A Sports at N C A A. Sa ngayon, nananatili pa rin sa top spot ng team standings ang Mapua Cardinals with seven wins and one loss. Habang nasa rank two naman ang San Beda Red Lions at ang L P U Pirates na nasa rank three.
Nananawagan ang isang grupo na ibalik sa pwesto si suspended L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third. May unang balita si Alan Gatus ng Super Radyo D Z B B. Alan?
Susan, maagang sumugod sa tanggapan ng L T F R B ang iba't ibang transport group na binubuo ng Magnificent seven. Kabilang dito ang Pasang Masda, Fejodap, Acto, L T A P, Altodap, Lucina, Stop and Go at U B Express. Panawagan ng grupo kay Pangulong Bongbong Marcos, dapat na ibalik sa pwesto si suspended L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third. Ayon kay Altodap President Boy Vargas, ngayon lang naramdaman ng transport group na naging maayos ang relasyon ng ahensya at hanay nila. Hindi umano nila naramdaman ang ganitong uri ng pagpapahalaga sa hanay ng transportasyon sa nakalipas na pinuno ng L T F R B. Sinabi naman ni Stop and Go President Saldi Pingay, sa ilalim ng pamumuno ni Guadiz ay natugunan ang kanilang mga hinaing sa problema ng transportasyon. Ngayon lang din umano bumalik ang tiwala ng hanay ng transportasyon sa tanggapan ng L T F R B. Kabilang dito ang pangamba rin ng pag-phase out sa mga traditional na jeepney at iba pang mga issue. Sa mga oras na ito ay nagpapatuloy pa rin ang programa ng iba't ibang hanay ng transportasyon sa tapat ng tanggapan ng L T F R B. Susan?
Maraming salamat, Alan Gatus ng Super Radyo D Z B B.
Mauna ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.